Hello guys, ayan, magluluto ako guys ng tomato with egg. Ayan, ilalagay ko dyan sa gitna yung egg mamaya. Ayan, natakot ako kasi tumalsik yung mantika kasi hot na hot na yung mantikang nilagay ko. Ayan, as you can see, kaya mahaba yung cut ng ating tomato kasi ilalagay ko dyan yung itlog na ilalagay ko. Pero, ayan, tignan nyo ang mangyayari dyan. Nahulog ko yung isa. Ayan, hindi inasahang pangyayari, iisa na lang yung egg, pero kumuha ako sa ref ng isa ulit panibago. Ayan, ayan, na-shoot ko na sa isang tomato. Ayan, yan guys, umalis ako dyan kasi kumuha ako sa ref ng isang egg kasi nahulog ko nga yung isa kanina. Kaya yun, natatawa ako na natatakot na nagluluto niyan kasi ang lakas nung ano kasi talsik ng mantika kanina, kaninang nilagay ko yung kamatis na hinati ko lang sa dalawa. Ayan, as you can see, ayan. So yan, maglalagay lang ako guys ng konting salt. Iodized salt ang aking gamit. Ayan, konti lang guys para hindi maalat. Ayan, and maglalagay ako ng black pepper or paminta, konti lang. Ayan, gusto ko kasi guys yung medyo may anghang-anghang konti. Ayan. So ayan guys, ang aking ulam ngayong gabi. Ganyan lang kasimple ang aking ulam ngayon. Ayan. As you can see, ayan. So ayan. Ayan. Pinapainit ko lang konti sa taas kasi medyo hindi balance yung hot sa baba at saka sa taas. Ayan. Ayan, so luto na siya. Ayan na siya guys yung ating ulam ngayong gabi. Ayan, simple lang pero masarap, okay na yan sa akin. Bye-bye. Thank you for watching.